Maging banal ka niyan, abay, mas maganda, halika, sumama ka. Pag hindi ka naging banal eh, hindi mo makikita yung gusto mong makita. Pakinggan natin, dose katorse ng Aklat ng Hebreo. Basa.
Pagsikapan
Sundin ninyo ang alin?
Ninyo magkaroon ng kapayapaan sa lahat
Magkaroon kayo ng kapayapaan saan?
sa lahat
Sa lahat ng tao. Bakit? At ang
ng kabanalan. Kung wala nito'y walang sino mang makakakita sa Panginoon.
Kita mo? Eh kung wala akong kapayapaan sa lahat ng tao, pero magbabanal ako, makikita ko pa rin ang Diyos. So hindi. Hindi ka magiging banal kung wala kang kapayapaan. Kailangan, sabi nga ni Pablo, magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. At ang pagpapakabanal. Kung ito'y wala sa inyo, hindi nyo makikita ang Panginoon. Sayang ang pagiging Adventista natin. Bakit? Eh magulo tayo eh. Away dito, siraan dito, chismisan dito. Ay, wala, wala, wala. Eh, bawal sa langit ang chismosa. Bawal din sa langit ang chismoso. O, bawal ang suntukan sa langit. O, lalaban ka, upakan kita. <laughs> uh, magiging, uh, baka maging referee natin na natad si Kristo eh.
Isa. Sabi nga, ang gusto naman ni Cesar.
O, awat na, awat na, di ba? Awat na, ano ba yan?
Mga anghel.
<laughs> Suntukan sa langit, hindi pwede yun. Lahat ng papasok doon, banal. At ang papasok doon, nagkaroon ng pakikipagkapayapaan sa lahat ng mga tao. So yun po ang mga kategory, mga kapatid, na ilang mga aral na huwag natin bibitawan. Mamimili tayo sa apat. Ang masama, hayaan nyo silang maging masama. Ang masama, ayaw makinig ng batas ng Diyos. Ano pa sabi? Ang marumi, ay hayaan nyo silang marumi. Gusto nila eh. O, ang marumi ay ano, hindi rin papasok sa langit. Pero yung dalawang kategorya, yun ang, yun ang ating yakapin. Ang matuwid, hayaan nyo silang maging matuwid, at ang banal, hayaan nyo silang maging banal. Kaya sabi ng Panginoon, ang isang bahagi ng pagiging matuwid, Brother Yuli, Nanay Nelly, matuwid ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat.
Amen.
Amen?
Amen?
Amen.
Pagpalain tayo ng Panginoon.
Yung outline mo kunin, yung outline mo kunin ko kay Sir Nico sa Nagpayong.
Oo. <laughs> Oo.
Ayan, maganda yun.
Oo. Brother Yuli.
Ano, prayer na.
Ganda ito eh.
Ah.